Paano po ba pag pinag-uusapan ang preparations, no, on the halal business, like your business, paano nyo nililabel ang tinatawag na halal?
Like yung, ang una-una po kasi, ma'am, yung facilities natin kailangan malinis.
Yes.
Hindi lang po sa pag-i-slaughter ng isang karne ang halal way.
Tama.
Pangalawa po doon is yung ma-maintain natin yung malinis yung facilities, yung preparation po ang importante. Yun po ang pinaka priority ko at sa paggawa po ng ano ng aking mga product. And kaya po kahit papaano eh alhamdulillah nakapasa po ito sa standard ng halal certification, which is certified po siya since
Yes.
Parang ano yan eh, parang it's certified by the ano, no?
2018 up to present.
Anong certification body po to? HISIP?
HISIP, yes.
Oh, HISIP to, HISIP.
Yes, oo. At nako, alam mo yan, Nords, yung palagi nating ini-encourage din sa iba, no?
Halal Islamic Chamber.
That kailangan magpa-halal certify sila kasi mas lalong mabubuhay talaga.
Yes. Yes.
Tama po ba, ma'am?
Of course.
Ma'am, eto ah, bigyan natin sila ng idea. Mas lalo bang mabubuhay ang kanilang mga halal business dito lalo na sa Metro Manila kapag sila ay nagpa-certify halal?
Very advantage po.
Uy.
Napakalaki po ng advantage kapag halal certified.